May kulang kayo. Limang asawa, wife, di ba? At isang husband. Biro mo, lima yung asawa mo, wala ka man ng pakinabang. Anong kulang? Tanungin natin yung mga girls. Ah, yung mga ladies. Kapag kayo mag-asawa at kayo magmahal, ano yung produkto ng inyong pagmamahalan? Ha? Dapat magkaroon kayo ng anak. Di ba, baby? O ngayon sa ating reporting, sabi nga, five wives and one husband. Ibig sabihin nun, lima na yung asawa niya, baog pa rin siya. <laughs> Diba? Kaya yung report natin kulang-kulang. So ano yung kulang? Is yung anak, sabi nyo, yung action taken. Di ba? Kaya kapag mag-report kayo, ano nangyari? Anong ginawa mo? Kailan nangyari? Anong ginawa mo? Lahat yan, may katanungan, lahat yan, dapat meron kayong action. So dapat meron kayong anak lagi. Okay. Ay, nawala na pala. Napapalitan. Okay, so tandaan nyo, sa reporting, kailangan seven element. Hindi six ha. Seven element. Okay, yun yung, yun yung pinag-iba natin sa kanila. Tama? Then, pumunta kayo sa ibang uh, detachment. No? Tanungin nyo sila, hanggang anim lang ang alam nila. Kaya pagdating sa reporting, walang kwenta yung report nila. Why? Kasi kulang sa action, kulang sa ingredients. Yan. Okay. Ayun. Next, yun, de-escalation technique. Use active listening. So para hindi tayo ma-escalate, ah, ibig sabihin yung hindi tayo mapunta kaagad doon sa management. Kasi kung minsan, nagda-direct yung mga kliyente, papunta kaagad, magsumbong kaagad. Yung security nyo, gonggong. Security nyo doon, tamolmol. So, ini-escalate kaagad nila. So, anong gagawin ng security? Doon pa lang sa level natin, dapat use active listening. Makinig kayo. Avoid talking personal offense or becoming emotional. Huwag kayo magpabida-bida. No? Pakinggan nyo muna sila. And then, kung minsan kasi, uh, hindi pa nakapagsalita yung, yung kliyente or yung nagrereklamo. Puta, nagtitikal na kayo. No? Alam ko na yan. So, iwasan po natin. Avoid talking personal. Ha? Use empathy and understanding to diffuse the situation. Tandaan nyo, kapag ang kausap nyo ay Hindi nyo kinagatungan. Madidifuse, mawawala yung galit niya. Nakuha nyo? Huwag niyong salubungin. Kaya para hindi tayo ma-escalate. Kasi karamihan ng mga security, no, kapag sinabihan ng kliyente, sinabihan ng visitor, sinabihan ng customer, very, in, ano, hindi pala defensive, very ano, offensive. Ano ang ibig sabihin ng offensive? Talagang matatapang, no? Talagang inano nila yung sarili nila, no? Very offensive, uh, very defensive. Kaya huwag natin gawin yan. Communication, communicate clearly with the colleague, supervisor, and emergency services as needed. Establish communication protocol to report incident and coordinated response. So, simple lang ang gagawin natin, mga kasama. Kapag kayo'y pinagsabihan, kayo ay kung ano man yung narinig nyo, kailangan na natin tanggapin dahil tayo ay security. Okay? Para hindi na tayo ma-escalate doon. So, mahirap pa maghingi ng sorry kapag for example, eh, nagkamali tayo. Ha? Kailangan humingi tayo ng sorry. Sa, hindi naman mawawala ang ating pagkatao. So, dahil nga dito, kailangan natin may training. No? Receive regular training on security procedure, de-escalation technique, and use of force policy. So, kailangan, malaki ang papel dito ng mga officer. Mga officer, saan yung mga officer natin? Ha? Tandaan nyo, malaki yung papel nyo dito. Why? Kayo ang abogado ng inyong mga security. Bakit? Kasi kapag for example may nagreklamo, hindi naman pwede na kayo ng mga security kayo ang makipag-usap. Tama? So dapat ang, ang ano dito is inyong mga officer. So sa mga officer naman, dapat huwag kagad defensive, huwag kagad offensive. Kailangan pakinggan nyo muna. Kapag mali, ipa, ipa, ano nyo sa kanila, ipa, tawag dito, ipa, ipaliwanag nyo ng maayos ha, kung ano yung ating procedure. Kasi tayo naman, ang mga security, hindi naman tayo po pwede na gumawa ng aksyon na in our own. Tama?